Bumiyahe kami ng 12 kilometro bago kami nakarating dito.
Go!
Sa video nga na to ay naghahanap kami ng karapat-dapat mabigyan ng tulong dito sa bundok. At sa aming paglalakbay, meron nga kaming hindi inaasahan na pangyayari. Pupunta na sana kami sa mall para bumili ng groceries para ibigay sa mga taong nangangailangan. Kaso lang, biglang bumuhos ang malakas na ulan.
Ayan guys, sumilong kami ngayon.
Sumilong muna kami saglit kasi medyo malakas talaga ang ulan.
Patuloy din kami sa patungo sa kanyang puso.
Para makapagpatuloy kami sa pagtulong sa bundok, kinuha ng kasama namin ang kanyang minivan para hindi kami mabasa sa ulan. At gusto ko lang magpasalamat kay Boss Toyo kasi siya ang nag-sponsor ng vlog na to. Dahil nakarating na kami dito sa mall, agad na kami kumuha ng mga bibilhin para ipamigay doon sa bundok. At dahil tapos na kaming bumili ng mga kailangan,
So ayan guys, naglalakbay na kami. Yung ibang kasama namin,
Van. Ay, minivan.
nasakay sila sa minivan, tapos kami nagmotor lang para at least pag may aberya, mabilis na yung mga ano. Hindi pwede na lahat kami nakasakay sa minivan kasi wala kami ano. Lord, thank you Lord God, Jesus Christ, Abba Father.
Lakas nun ah.
Ayan guys, tuloy na kami sa paglakbay. Masikip yung daan. So ngayon guys, nagpayong kami kasi para di kami mabasa ng ulan. Ayan o. Ngayon pa lang kayo nakabento ng ganito guys oh. Kita nyo ha. Kala nyo ha. Mababasa kami ng ulan ha. Hindi yan uobra.
Hindi po, ate.
Hindi yan uobra kasi may payong kami. Guys, nakapayong ulit kami. Nakapayong pa rin kami ngayon ni Nicole para hindi kami mabasa sa ulan. And still, lumalaban pa rin para marami tayong mabigyan ng tulong. Then, sobrang happy ko kasi matagal ako naghanap ng mga kasama ko. Magbiyaya vlog, pabigay ng mga blessing, mamigay ng mga relief goods, mga bigas. Matagal na talaga ako naghanap ng makakasama. At buti na lang, nandito na yung Lacion Vines para tumulong, handang tumulong sa mga nangailangan at pati na din mga kasama niya kami, tinutulungan niya. And shout out kami kay Boss Toyo.
Ayan oh. Yun no? Ito si Nicole. Giniginaw na. Kasi galing kami nag-basketball. Dumiretso lang kami. Yan, dito daw tayo dadaan guys.
Dadaan sila doon.
Una boss. Una sa. Yan, dito dadaan guys oh. Napakataas nan guys.
Uy, huwag ka nang dumaan dyan. Maglakad na lang ako. Baka mabigat ako.
Mabigat ka.
Yes.
Oh, sige, ikaw maghawak nito.
Wait. Pupunta na sila guys.
Sige, mauna ka na.
Paakyat na sila doon. Mauna ako.
Tarungin mo ha. Tarungin mo ha. Tarungin mo ha.
Go! Nahirapan sila umakyat. Naku po. Hala.
Yun guys, hindi nakaakyat yung ano, yung sasakyan. Namatay yung sasakyan guys. May maakyat ata to. Ang dulas talaga ng daan.
Di ba daw, oy? Naog na.
Tanungin mo sila kung tuloy ba tayo dito. Hinabol nila ako guys. Hinabol nila ako. Akyat pala eh.
Success!
<laughs> Akyat naman pala eh. Kala hindi eh.
Walang mahirap sa magaling.
<laughs> Kala niya di makaakyat eh. Mabuti na lang. Magaling, magaling mag-drive. Grabe, napakataas na naman yan oh.
Ang taas naman yan. Paano ba nila akyatin yan? Wala, delikado yan.
Baka.
Oh,
Ay, kaya raat lang ata. Hala, grabe.
grabe yung minivan, no?
Uy. Hala, oh my God.
Lalo, luminto yung minivan. No, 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 no. Naku, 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 naku.
Naku po.
Umatras, di naka ano. Balik, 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 balik. <laughs> Kinabahan na sila eh.
<laughs>
Kinabahan na sila eh.
Buti na lang, di ako sumakay dyan.
<laughs>
Diyan pa naman ako sasakay.
Oh, okay lang naman yun. Napaka-safe niyan eh.
<laughs> Nervyosa kasi.
Nervyosa yan ah. Diyan sa akyat, magalingan mag-drive eh.
Siyempre. Mapilit yung brake niya dyan.
Oh, nakaakyat oh.
Oh, galing talaga. Oh, sis.
Tayo na naman. Oh, harap mo sa atin.
Oh, kami naman ang mag-ano.
Tayo na naman sasabak sa gera.
Let's go, guys!
Bilis lang yan.
Pero madali lang naman to sa motor. <laughs>
Nahirapan ako. Hindi pala madali.
Ay, nako.
Kinabahan ako.
Bakit? Semento pa lang to nila, di ba?
<laughs> Grabe yung daan, guys.
Oh!
Ba't sila magbaking? Yan, <laughs> bumalik pa sila eh. Success! Success na naman! <laughs> Another success!
Success na naman.
Makbo yung mga bata, natakot.
Natakot yung mga bata eh.
Akala nila kikidnap itatakbo.
Natakot. La, oy!
Okay na!
Dili man may mangidnap, daraw!
Ay, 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 joke lang. Hello! Vlog, hi! Ina, hi!
Trabaho!
Uy, uy, nagpatay na sila.
Madali yung dinaanan namin dito. Grabe, sobrang sikip ng daan. Di ba?
Mm-mm. Ano, mabato.
<laughs> Mabato. Maalikabok.
Tapos, hindi naman makalabok, oh.
Ay, maalikabok. Maraming bato.
Oh, tapos, ano,
Madulas.
malapok.
Malapok. Maputik.
Oo, maputik. Tapos may maraming butterfly. <laughs> Oh, tingnan mo, totoo.
No.
Hala, ano yan? What happened?
Dito na kami. Ayuhon na mo sa may tao pa ba?
So yan, kung may tao dito, guys.
Sino kasama mo dito, Nay?
Nay, sino kasama mo?
Ari sa nagkawat pa dito sa unahang ulingan.
Ah, saan ba tayo dadaan? Dito pala kami, Nay, kasi parang nakita namin ngayon na
Lapok ra ba ni among payag?
Okay lang, Nay.
oo nga, Nay, no? Ang liit pala nung... Dito lang kayo nakatira, Nay?
Oh, namilo ko diri sa kung kuan kay gisuod man sa suwong.
Wala kayong ibang bahay, Nay. Yung lain ba tawag no? Laing bahay ba?
Laing balay, ibang bahay.
Oo.
Aw to dito unahan layo-layo ra.
Ah, wala. Ah, pero dito na kayo nakatira palagi, Nay.
Babaw. Oh.
Dito lang kayo natutulog? Yung dalawa?
Oh, ari
Ah, wala ba kayong anak? Anak mga... Saan ba mga anak mo, Nay?
naminyo na.
Ah, kaya pala dito na kayo. Pero may pananim kayo dito, Nay.
Kani ra garden garden.
Ah, ito.
Ano bang hanap buhay nyo dito palagi, Nay? Araw-araw na...
Kana rang manguan ra manguling.
Ah, manguling.
Uling.
Magkano ba ang bawat sako ng uling, Nay?
Tag 260 ra man diri.
260. So, kasya ba yan, Nay? Sa pang araw-araw na panghanap buhay nyo?
Kalisod yung maron kay wa may kakuan ka magsige kapunos tubig among ulingan.
Ah, lalo na ngayon, tagulan na, no?
Tama.
So, paano na yan, Nay? Kung bawat araw, Nay, makakuha ba kayo ng tag-iisang sako? O dalawang sako ba sa bawat araw na uling? Oo.
Duha na binuwan man na usay ma kadabok na kay kami ran duha niya.
Ah, kada buwan. Binuwan pa? Paano araw-araw na panghanap buhay, Nay?
Every month.
Tagaan sa among mga bata nga kanang kuan naminyo na. Tagaan nila pagsunod.
Ah. So, ibig sabihin, Nay, yung mga anak mo na lang ang may kuan, sumusuporta sa inyo.
Doon sila survive.
Ah, kaya ito, Nay, napili namin, Nay, nga kuan, Nay, bigay namin sa inyo.
Salamat.
Sana makatulong to kahit papaano.
Yan.
Ah, maliit lang to, Nay, pero may halaga. Pero ito na yo.
Galing to sa puso, Nay.
Oh, galing namin sa bawat isa sa grupo.
Salamat. Salamat kayo.
Ah, binubuo namin ito, Nay, pero balang araw, Nay, baka ano na to, mas malaki pa nito. <laughs> So, Nay, ito na yo.
Soon.
Maliit lang to, Nay, pero may magamit mo to araw-araw, Nay.
Yan. Ito, may suka.
Oh, may suka, may noodles, at saka may patis. So, mayroon pa dito, Nay.
Salamat kayo.
May noodles. <laughs>
Salamat kayo.
Ah, tingnan natin, Nay, ha. Oh, ito nga eh. May noodles, may sardinas, at saka may kape pa, Nay. Malamig dito, Nay, no?
Salamat kayo ha. Salamat jud kayo.
Sige, sila.
Salamat.
Boss Pampers na eh.
Oh, salamat kayo ninyo.
Oh, si Boss Tian. So, daghang kay salamat, Nay, ha.
Oh.
Nya, dili pa may magdugay, Nay, kay napapon may laing pangitaon.
Oh.
So, daghang salamat, Nay.
Oh, salamat kayo.
Bye-bye. Bless.
Salamat jud kayo.
Ngayon, nabigay na natin yung ano.
Wala ba nito?
Naghahanap pa sana kami ng ibang mabibigyan namin ng tulong, kaso umulan, kaya sumilong muna kami.
Guys, medyo lumakas talaga yung ulan. At ngayon, nagpasilong kami dito sa ano, sa tindahan. Yan, may mga manok dito na paninda. Oh,
Nangaon gigutom kay sakit gyud sana no.
Masakit na yung sugat niya, guys.
Masakit pas gibian.
Masakit pa sa iniwan.
Lagi.
<laughs> Yan, thank you kami kay ano, sa Boss Toyo, sa yung ano, nag-sponsor sa amin dito, guys. Na mga charity vlog at iba pa. Nakuha ka na?
Wala pa.
Sige, kuha ka daw ng ano, manok.
Mga minyo rin nalingaw ning wanay.
<laughs> Kuha ka. <laughs> Yan, yung manok. Yung ano, tay sa akin. May tay ba dyan?
Ito, tayo to.
Tay?
Tay.
Sige, tay.
Ito.
Yo, petso.
Lima ka manok.
So ayan guys, kain muna kami kasi umulan ngayon eh. Kaya ano muna kami dito. Mag stop over.
Tiyan, makadot pa na yung mga na makangipon. <laughs>
Kami.